Ay utoy. Lalagabisan ito bukas ng bagyo. Laglagan na ito. Kailangan nga pala din nating mapitas. Oo man. Nako.
Kuya, oh, nakakuha na ako.
Kapit ka.
Sako po, para hindi manghimay.
Kaya ba?
Sako po.
Okay.
Yan, dami pong bunga. Yan mga kaisan, no.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan.
Kinuha po ni Bukuman. Ah. Ano? Galing pong umakyat ni Utoy. Oh, ito yun. Kinakabag at saka paniki po. Itoy.
Ito yung bulok na gano'n, huwag na, no.
Oo, huwag na isama yan. Pinapaniki mga kainsan. Tsaka po inuuwak. Natikman mo na ba? Tikmi. Kaya pakain-kain sa ano? Sa taas.
Ano?
Ano? Ang dami pala.
Naglaglaga na po ay. Yun pa, utoy oh. Yun pa oh, sa likod mo. Dami. Yan. Dito po laglag bukas pag hindi po pipitasin. Laglag po ito ng bagyo. Laglag ito. Ito eh.
Dami pala.
Yan. Kain utoy oh.
Langgam.
Rambutan po oh. Tamis po. Tuklapin po. Tuklapin sako. Mawawasak na rin ito mga kaisan bukas. Pagdaan ng bagyo. Ayan oh. Kaya harvest na po. Pero may mga matitira pa eh. Doon sa kabilang area po doon. Oo. Madadaanan pa po namin ngayon. Titingnan po kung madadaanan. Mga siyam na buwig pa rin yun eh.
Kambal-kambal.
Kambal, oh, meron pang isang maliit. Oh. Pauwi na po tayo. Ay ngayon mga kainsan sa amin, nagkagulo sa bayan po ba? Sa social media. Gawa ng may itatayo pong windmill dito sa bayan ng Sariaya, Tayabas, at saka Lucban. Ito yung nung minsan pa issue. Kumbaga po ba'y ang daming pumipigil. Ay para sa akin naman ay huwag na. Mount Banahaw mga kainsan. Yung windmill ay ang dami daw maaapektuhan. Ay baka mamaya ay ang ikinakatakot namin ay bumaha sa bayan ng Tayabas at Sariaya, Lucban. Ang maaapektuhan po nito ay yung mababang tayo ay lalo, lalo na po ang Pagbilao at saka po bayan ng Lucena, yung mababa ang tayo. Lubog. At ano mga kainsan, at saka po baka pati ano, mawalan po ng tubig ang aming palayan. At gawa ng yanong ano po, yung mga palaisdaan at gawa ng doon po kami nakuha ng bukal ay sa Mount Banahaw po. Doon kami nakuha ng tubig. Yung po bang patis niya, yung sali, doon po kami nakuha. Ay baka mamaya maapektuhan. At saka po baka biglang gumuho ang Mount Banahaw. Ayan po ay natutulog na bulkan na ang laman ay tubig. Oho, kaya po yan ay ano, delikado. Kaya marami pong tumututol po. O kahit ako po ay huwag naman doon. Ta Kuya Pawe! Ay ano mga kainsan, may napanood ako. Ay pwede pala naman yan sa dagat, mga kainsan. Sa dagat na lang kayo magtayo ng windmill. Pwede. Sa ibang bansa po ay ano ay. Napanood ko ganoon din. Talaga man pwede. Tapos ay sa Hong Kong. Hong Kong na papuntang ano nga bang Papuntang kabilang isla, puro ganyan din, tanaw ko sa dagat nung kami pumunta. Yan mga kaisan, papakita ko sa inyo ang kabang bukal. Aahon po tayo ng ano at tayo po pati ay pakay Tito dun sa pinuntahan natin at papasyalan po natin. Ah, mga kaisan, galing po sa bukal na malaki. Libre po, ito po galing din sa Mount Banahaw. Pati yan oh. Butas. Bali ito mga kainsan, mga galing na po yan sa bukal. Ito oh. Nasa paahan na po tayo ng ano, Mount Banahaw po. Yan. Ang bayan po namin ay paahan laang ay. Yung sabi ko nga sa inyo mga kainsan, pwedeng maapektuhan yung mga palayan sa baba. At gawa ng ano po ay, ito ay puno po ng, kumbaga siya po ba yung nag-iipon ng tubig ang Mount Banahaw? Pakita ko sa inyo mga kainsan kung gaano kayaman kami sa tubig. Yan. Kagaya po nito, ito po ang ikinakatakot ng mga tayabasin, ng mga taga Quezon po. Ito po ay <laughs> tawa-tawa si Ili. Ako po nadulas, tawan-tawa ay si Ili Boy. Ay ito po ang posibleng matuyo. Gawa ng bubuldusirin po, dadaanan. Ay pwede naman po daw po magtayo ata sa Quezon, kaya lang ay wag daw po sa Mount Banahaw. At ito po ay ano ay kumbaga sagrado. Tirahan ng mga ibon po ba. Yan, makikita po ninyo. Ito ang kinakatakot. Ito po ay patubig po ng mga palayan at saka po inumin ng mga tayabasin. Ayan. Yan po ay lahat po ay ganito. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kainsan, ang Pilipinas po ay napakayaman sa tubig. Lahat po ay ganito dito. Ayan oh. Pakita ko po. Ayan. Makikita po ninyo. Yan.
Mismong nasa paa po tayo ng Mount Banahaw. Paa. Yan ito. Kung bubuldusirin nga naman yan at pagtatayuan, ay mawawala na po ito. Tatampo. Para makita nila ba na kaya nagkagulo po eh. Kagulo po sa social media ngayon. Yan, kagaya nito. Bukal na naman po. Oh. Yan. Lahat po ay ito. Lahat ay nasali. Oh. Yan po. Oh. Yan. Oh. Yan. Yan ay lahat ay sali. Ay, saan ano ba nasali? Ayan pa oh. Tamo po ang ilalim yan oh. Yan. Saan nalabas yun? Yan tutoy, bukal din yan. Yan, malaki. Ito po kahit saan ka po dito uminom. Ito po lahat ay sinuri na wala po itong ano. Yung ang tawag dun.
Chemical.
Chemical. Wilkins nga ito. Yan, tamo. Oh. Ito naman po ay pupunta sa amin sa baba, naiipon. Alam po yung ilog ng Dumakaa. Yan po yun. Naiipon-ipon, sabi ko nga sa inyo dati. Ayan oh. Yan. Naiipon-ipon yan. Po yung ano, yung gaano, malayo-layo laang. Gapuno ng niyog po. Basta isang yapos, nalabas po ng bukal pagkalaki. Mitig. Sabihin naman ay oh, ay mitig. Nariutoy oh. Hari mga kainsan, tapon na po ito ng bukal, tapon. Ito po ay ano na, patubig na po ng palay. Makikita po ninyo yung palay namin na unlimited water. Ito po yun. Yan. Papunta po ng irrigation yan. Marami pong ganito. Baka po ito ay nasa 8. Walong ganito kalalaki hanggang sa kabila po. Hanggang sa kabilang barangay. Yung sa kamay pa. Yan. Laki. Patubig na po. Hindi na po ito inumin. Patubig. Ito po yan. Nililiguan din po ito. Patubig na ng palayan.
Yan, libre pong maligo dito oh. Yan, oh, pagkalamig nga laang. Malinis. Kung sa Japan po ay may malinis na kanal, dito rin po sa amin, malinis. Yan. Lamig. Laki ng tubig ng tatay.
Alaki.
Talagang sagana sa tubig ng Tayabas eh, ano? Ha? Ari po mga kainsan, no? Ah, laki po ng tubig yan. Ari lahat po yung galing Mount Banahaw, ano? Yan. Bukal po yung malaki. Hmm? Ah. Mga kainsan, pauwi na po tayo. Mangingilaw naman. Mangingilaw po kami ng katang mamayang gabi. Tubig ng buhay. Ayan, ang masasabi ko lang sa akin, para sa akin ay ano, ay siguro nga ay ang hirap din po ay pag nga itatayo ang windmill. Pero ang windmill po ay maganda. At kumbaga ba'y pang green energy. Kaya lang, wag na po sa Mount Banahaw. Kumbaga sa ibang bundok na lang. At baka po sa ang karamihan nga po ng comment ay baka magtampo ang tubig at mawalan po ang bayan. Ayun lang ho.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.